Mga kasama, kahit nagkukwentuhan tayo, pero may isasabat akong problema sa ating bansa. May balita ba kayo sa flood control ngayon? Sa Pilipinas? Yung mga senador, mga congressman, puro meeting, ano na lang, hearing na hearing, wala namang nakukulong.
Paikot-ikot.
Anong masasabi nyo doon?
Hanggang ngayon wala pa nakakulong.
Anong masasabi nyo doon sa puro problema na lang na wala namang resulta?
Oo, panahon pa ni Gloria.
Mm, tama.
Nagkaroon na ng problema sa pork barrel scam.
Mm.
Nagtayo ng ICI. Pero anong ginagawa ng ICI?
Ah, yun yung bago, di ba? ICI.
Puro na lang ba kwento, kwento, walang kwenta?
Puro walang kwenta. Ah, totoo.
Ay, hindi lang yon. Nawalan na rin yung ano, nawalan na rin yung Blue Ribbon Committee.
Ha? Wala.
Blue Ribbon Committee hearing nawala na rin. Investigation, wala na rin.
Ah, wala na rin.
As in totally.
Mm.
So ang existing na lang yung ICI, but the fact is
Mm.
independent, ano, kumbaga parang private, ginawang private lang yung ano nangyayari.
Mm.
So dapat yon lukso ng sambayanan ano gustong ipalabas yung ano, yung kung ano yung hearing na nangyayari sa ICI.
Mm. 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 Ay, ibig ko sabihin, ang sinasabi ninyo dapat ano, transparent ang mga investigasyon.
Transparent dapat.
Transparent yung ICI.
Mm. Pero may napansin kayo, lahat halos ng mga sinabi ninyo, isa yung pinakang ano, parang napaka matingkad sa lahat. Sa mahabang panahon ng kasaysayan natin, kahit na bumalik lang tayo kay Gloria o kahit sa panahon pa ni Marcos, parating narinig niyo na ba yung salitang burukrata kapitalismo? Yung sinasabing ang mga, oh, naririnig niyo siguro sa mga rally ang burukrata kapitalismo, na yung mga naghaharing uri, yung mga mayayaman, yung mga may-ari ng malalaking Panginoong may lupa, korporasyon, umuupo sa gobyerno itong mga ito.
Naririnig ko sa rally yan.
Ngayon, kung uupo sa gobyerno ang mga ito, eh, sino bang gagawin niyang batas? Hindi ba sila-sila rin?
Sila na ikinabang.
Interest din nila yung ginagawa. So,
Kaya pala, yung budget ng 2025 ay nangangamoy, namamaho.
Exactly. Exactly.
Dahil maraming insertion.
Mm.
Yung pala ang nangyari.
Burukrata kapitalismo ang tawag doon.
Oo.
Kasi, yung mismong mayayaman, hindi naman talaga sila nagsisilbi para sa interes ng mamamayan. Hindi nila ginagawa yung batas para sa mamamayan. Bakit natin hindi sinabing, nagsisilbi ito para sa mamamayan? Halimbawa, 25 na budget na lang, 2025 na budget, sinasabi mo ano, 2025 budget.
At alam niyo,
Ano ang pinakamalaki? Militar. Maliit ang DPW, yung ano yon?
infrastructure project ang pinakamalaki.
Infrastructure project ang pinakamalaki.
Oo.
Infrastructure, militar, pero ang health, ang education, ang social services,
Pagkatapos,
Tinapyasan.
yung tinapyasan lahat ng mga yan ng ano, nakakagalit yun.
yun na nga ang nakakagalit. Yung serbisyo sa tao, inalis.
Ngayon yung tinapyas, saan naman napunta?
Mal- exactly, oo. Napunta nga sa DPWH.
Yun yung insertion.
Tapos nagpunta pa dito sa sinasabing, alam niyo yung ano, yung Unprogrammed
Ngayon,
Pa.
fund.
At itong pondo ng gobyerno na umaabot na sa trilyon ay patuloy pa rin nandoon yung insertion sa mga infrastructure project.
Di ba? Mm. Mm. Mm.
Itong 2026 budget.
Mm.
Utang ng utang yung gobyerno.
Exactly.
Utang ng utang.
At saka ano, yung
Wala yang.
Alam niyo, malaki ang kinalaman ng mga OFW pagdating sa utang ng
Yes.
Ay, oo naman.
gobyerno. Kasi yung mga OFW nagpapadala ng pera, di ba? Dolyar, di ba? Dumarating.
Imagine $32 billion.
Ngayon, yung exactly, bilyon, bilyon, sabi niya.
Oh.
Eh yung dolyar na yon, yun naman yung ginagamit ng gobyerno pambayad sa ano, sa foreign debt servicing, yung foreign debt servicing na tinatawag.
foreign debt.
Pambayad sa utang sa panlabas. Na napapansin niyo naman, yung mga utang na yon, hindi naman pinakikinabangan ng mamamayan. Bakit? Kung sinasabing hindi pinakinabangan ng mamamayan. Eh de, baon na baon tayo sa utang, walang services, ngayon nagkabukuhan, nagnanakaw pala. Sa Kongreso, sa Senado, pareho pala nagnanakaw na yung ninakaw na yon galing sa inutang ng gobyerno na dapat ay pupunta sa serbisyo ng mamamayan. Diba?
Yes, at ang problema pa dyan, kung sino yung kritiko sa gobyerno at kung sino yung nagtatama doon sa mali, siya yung hinuhuli ng mga pulis.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Hindi yung